Book ko.
Open ko muna
Safe pa to? Safe pa to?
Medyo po for Klarisse de Guzman.
Okay, safe pa to ha.
Gusto niyo bumalik kami sa loob?
Gumising na kayo!
Hi! Gumising na kayo!
Good morning, yo!
Esnyr! I love you, Esnyr!
I love you guys!
Bye! Bye!
Sama ka, sama ka. Tapos medyo, pag paglapit ng camera ko na, ah, tapos medyo lalapit ka, parang, parang, parang lumabas ka sa galing bahay. Kaya yung ano, motor. Tapos, para, para yung marker mo nila.
Tapos
Ah, tapos, ah, pag nag, yan, pag nag-cue ko, lalapit niya yan. Darating yung rider. Ah, ah, tapos dito lalapit ka ng konti. Ay, ito na pala yung ano ko, na modulator. Okay. Tapos yun.
Ay, mali.
Grab pala. Nasa tono pa rin. Mali.
Okay, and ito, ito, ito.
Rolling tayo. Rehearse lang po muna.
Actors in queue.
Go. Okay, masaya kayo ha.
Ah, basta O A O A kayo sa likod. O A O A.
Tagal naman na binubook ko kanina pa to eh.
Oh, eh, oh, eh.
Kanina pa ako nagbubook.
Kaya kuya, to enter mo po.
Yan, yan, yan. Go.
Tapos
Di, ay, di sa baba. Di sa baba. Ah. Ay. Pero mag-i-still pa siya, ano, di ba?
May konting
Ah, diyan, diyan kayo, yan, diyan, diyan.
Nakapag...
Sakay na. Sakay. Sakay ka. Sakay. Yan. Exit. Exit. So, dito ka. Dito ka. Dito ka.
At akin naman yung nabook ko.
Pan ko muna
Safe pa to? Alam mo yung binubook ko kanina pa to nearby. thirty minutes na. Wala pa rin hanggang ngayon. Malilate na ako sa meeting ko with my amigas.
Ayan! Nandito ka na ba?
Diyos ko naman!
Ito na yung tax ko. Susunduin kita.
Grabe naman yung nabook ko!
Yes,
Grabe! Shower cap! Aba, at akin naman yung nabook ko!
Pan ko muna
Safe pa to? Safe pa to?
Medyo hindi.
Oh, may anit ah. Oh, hindi kasya. Matatanggal yung buhok ko! I think this is it.
Habal-habal po for Klarisse de Guzman.
Okay, safe pa to ha. Baka diretso tayo.
Safety first.
Nagmakdo muna sila. Bumiyahe na si Shuvee. Naghabal na nga talaga. Yung lisensya mo. Shuvee, yung lisensya mo.
Hindi na kay Kuya may violation sa L T O na yun.
Wala, hindi na nila naabutan.
Ay, gago.
Kala niya siguro talaga bitbitin mo si Ate Pina yun.
Nagmakdo.
Eh!
Sorry. Ay, kumusta kayo dyan? Nandiyan pala kayo?
Oo.
Andiyan pala kayo, grabe.
Sorry, nag-drive-thru lang kami.
May violation. May violation ka, one
Kala ko itong outside world.
Wala kang violation sa L T O ka na may violation.
Balik. Ma'am, parang ayaw mo na bumaba, ma'am. Dito na ba?
Ang sarap. Ikot pa tayo, Snow. What's wrong with the Philippines?
Ito pala feeling sa outside world. Gusto niyo bumalik kami sa loob?
Yes!
Hi! Gumising na kayo! Good morning, you! Esther! I love you, Esther!
I love you guys!
Tara, lutuan na lang kayo natin sila ng breakfast mo. Mag-drive ko na ulit kami.
Wala kay, wala kay helmet ha.
Babalik na lang, tatrabaho kasi.
Ay, work, work nga pala to.
Yung, yung fans mo.
Hindi, sabi babayaran mo naman. Thank you. Binabali lang nila. Ano ka ba? You deserve everything.
Balik na lang.
Akala ko maglulun tayo, ma'am.
Hindi nga tayo na-approve. Hello, Mayanatics! Ingat kayo!
Mayanatics! Okay ka lang ba? <laughs> Sana okay ka lang. I hope to see you soon. God bless you. This is Shuvee, by the way. I love you. Mwah.
Hello, Clangots! Ah, alam ko naman na pangalan pa lang ang bango-bango na, di ba? <laughs> Amoy na amoy. Ingat, ingat kayo palagi and thank you, thank you so much sa pagmamahal sa akin. And I'm so happy na nakilala ko kayo dahil sobrang lagkit! <laughs> Basta stick together tayo, guys. Love you all!